Hello guys! Welcome to my vlog! Andito na naman tayo. May gagawin tayo guys. Kuha tayo ng kawayan para pang entrance. At saka punta ako doon sa aming ano, meron bang voluntaryo ngayon? Gagawa kami ng kubo. Tara guys. Uh, problema, problema guys, wala man lahos ang voluntaryo sa aming purok. So kuha na naman ako ng kawayan para sa entrance namin, ah, sa mga bata ba dito dito sa ano, elementary. Entrance na ngayong bulan, ngayong buwan. May kasama ako dito, kami ang magkuha. Tawagin natin dito guys, dito ang bahay nila guys. Pre! <coughs> Oh pre! Ano naman? Nagluget? Aw. Tawagin nandito sa tapahan.
Na, di matuloy itong trabaho namin guys. May gawa, may gawa palang kasama ko.
<laughs> Ang pag-ibig mo! <laughs> Atong i-mute guys kay copyright.
Pagkabait talaga sa aking pare, nagsulo-sulo, manog logit. Hindi naman nagpatulong. Oh. Parang ang dami siguro ng asawa to. <laughs> Ala, boy lohe pre. Oh, yan guys, oh, kupra oh. Ang mga buhay probinsya guys, nandito sa bukid. Ganito ang trabaho guys. Ayan oh. Kupra. Hanap buhay sa bukid. Oh. Sige pre, banatan mo pre.
Ayan guys, so may bago akong followers. <laughs> Ayan. Problema kay loading <laughs> yung wifi. <laughs> Di ma bill all. Kailang pag subscribe ba bill all nimo. Ayan, naka busy dyan yung pare guys. Oh, ayan oh. Nagkupra oh. Mahal ang kupra ngayon oh. Trabaho sa bukid guys.
Ah, loading may dyan.
Pilar kabuk tao na <laughs> ang gamit. Wala na may tao na loading namin noon. Loading mo na. Oh, nang sibat na yung <laughs> anak wa nalingaw. <laughs> Hinay ang anit. Ah, manok ko man ting sukot na malay ng katapusan.
Daming bunga sa lansones guys.
J F C T V dai.
Oh. Daming bunga ng lansones oh.
Wala pa naman.
November pre, mahinog na pre no.
Dugay sa Oktubre ng buwan.
Oktubre.
Oktubre. Oktubre mo na mga buwan aron.
November mga uno man na kabuan.
Yeah. Ano nagikuha na tanawa. Dag na buwan.
July na na kanang patupag-uwan.
Do July, June lagi.
Sa June sa init man to nangataktak man. Yahaw da. Ando na. Di kakalo ako may babanta June sa dito.
Nasa tapet.
Ka Luis.
Ha?
Dito ba ka Luis ba?
Ano na po ito kalo isda?
Hmm. Da Victor man lagi ko ana, ako ra ko na.
Daghan pa na dyan ha.
Daghang bunga ra ko tong una. Siguro ka sapi-sapi pa na.
Ah, pohon.
Pambili ng ulam guys.
Video ta. Daghang po ihatag na sa Ginoo.
Oh. Swerte ba? May swerte guys. Hmm. Pwede lamang magsama ng panahon guys, di magbagyo. Siguro ang pira yan.
Pohon. Buka ta musiga pod.
Daghang kahoy diha, mga kuan.
Di ba ano alas singko? Dengan ano alas siyete?
Hmm.
Dili ara, duha siguro ka oras.
Gani, nita man eh no.
Hmm.
Gani dali ni no, kay wa na may bagol. Pangkob lang mga baway pahajangon. Pero ma pajok na wa na, co-op ra man na, no.
Hmm.
Okay, so may ito kopra guys. Ayan oh. May gagawing ano, sabon siguro na. Mga, mga gagawin sa pabrika nito. <clears throat> May trabaho sa bukid. Solo lang yan guys oh. Dalawa kasing asawa niyan, mga parang ka ugihan.
Wala kay. Kasuhol. Ah,
<laughs> Ah, dami ba yan guys oh. Siguro tapos yan mga dalawang linggo. <laughs>
Tadal naman.
Sa bahay guys, kasi palpak ang plano. Yan kasama guys oh. <laughs> Ay, isa. Pero makita ka sa mga igorot. <laughs>
Bye, Han.
Han. Kwarta na guys. <laughs> Sayo na guys. Kabalidate na. <laughs> Di na kabalibad to. Siguro na guys. <clears throat> Kita guys, palpak ang trabaho guys. Walang
Kaya ano, hindi naman yung mukha ante.
Kuan na, loading lihat tanawa dito basig tandog kuan. Uwi tayo sa bahay para mag-edit tayo nito ang ating new content. So, uwi na tayo sa bahay guys. Hindi natuloy ang ating trabaho. Siguro bukas na lang. Thank you everyone. Thanks for watching. Bye bye.